J. Brown kontra Mitchell, susubukan ng visiting team na talunin ang undefeated team sa kanilang home court, ang Boston. Grabe ang init sa laro dito ni Mitchell. Step back, iwan dyan si J. Brown sa gitna. Ginagawang home court ang court ng kalaban. Sinabayan pa ng number 10 jersey na si Darius Garland. Grabe ang hype sa loob with 6 points in the field. Pati ang sentro nila na si Tristan. Grabe sa ilalim. Binuhat ang defender nito. Hayop naman ang hustle nila J. Brown, Tatum sa home court nila. Advantage ang pinapakita at pinamamalas. Sinukat pa ang depensa sa kanya sa loob with 16 points and 1 assist in the field. Hawak ng home team ang lamang sa first quarter game. Grabe ang hustle ni Donovan Mitchell sa game. Second quarter of the game, hawak pa rin dito ng home team ang momentum. Grabe ang higpit ng depensa sa loob dito ng Boston kaya nahihirapan sa opensa ang Cleveland. Alat ng bola para dito kay Darius Garland. Mitchell ang gumagalaw dito. Under 7 minutes in the game, J. Brown inangasan lang ang depensa sa kanya sa loob. Sinabayan pa ng tres sa side with 14 points in the field. Angas sa laro ni J. Brown. Hindi lang mapasahan ng maayos dito si Mitchell kaya inalat sa game. Labas at loob naman ang alat dito para sa visiting team. Lamang pa nga ang turnover sa ginagawa nitong Cleveland. Hawak pa rin ng Boston ang kalamangan at momentum para sa second quarter game. Pagdating ng third quarter and under 5 minutes in the game, Tatum, J. Brown naghalimaw na sa loob. Donovan Mitchell ang pumipigil dyan with 27 points in the field. Grabe bumuhat mode sa loob itong si Donovan. Natawagan pa nga ng offensive foul sa ilalim itong si Okoro na baba na nga sana sa 6. Ang kalamangang hinahabol dito ng visiting team pero hirap talaga sila sumabay sa ilalim. Lalo na sa player na sila Horford at Porzingis na big man ng Boston. Mamaw sa ilalim itong si Horford. Grabe rin ang hustle sa loob nila Garland, Mitchell, Curry sumasabay sa laro ng Boston Celtics. Sinabayan pa ni LeVert with 26 points in the game. Hawak pa rin ng momentum at kalamangan ng Boston Celtics para sa quarter na yan. At pagdating sa fourth quarter game, grabe ang sipag sa ilalim ni Tatum. Hype na hype na maglaro mula umpisa pa lang ang player na to. Trabaho talaga maglaro sa loob at labas, depensa man o opensa. Sipag nitong si Tatum with 27 points in the field. Samahan pa nitong si J. Brown. Mamaw sa game ng posterized dunk pa. Di mapigilan sa ilalim itong si J. Brown. Sayang ang hustle nila Jarrett Allen sa ilalim at LeVert sa labas. Kumakamada pa rin sana sa Cleveland ang mga player na ito. Sinamahan pa nila Darius Garland. Mainit pa rin sa last quarter in the game. Trinabaho na nga dito si Donovan Mitchell. Grabe ang pinapakita sa game with 31 points in the field. Sayang ang hustle ng mga player na to dahil hindi na nagpatalo ang home court team. Dahil solid magtrabaho sila J. Brown at Tatum. Sinamahan pa nila Holiday, mamaw sa ilalim with 15 points. Sinamahan pa ni Horford. Grabe dumepensa sa ilalim. Grabe ang hustle na pinakita dito ni Jayson Tatum. At di na nga nakahabol dito ang visiting team na Cleveland Cavaliers. 116-107, undefeated pa rin ang Boston Celtics sa kanilang home court.